Puso may panawagan ng Maynilad sa kanilang mga customer, tumawag muna sa kanilang tanggapan para, uh, bago makipagtransaksyon sa mga nagpapakilalang empleyado nila. Sa Maynila kasi, arestado ang malalaking nagpanggap ng mga kawani ng Maynilad at nagtangkang mangikil sa aktres na si Glydel Mercado. Balita hatid ni Trisha Zafra.
Ito ang di umano'y aktwal na kaliwaan ng dalawampu't isang libong piso sa pagitan ng aktres na si Glydel Mercado at isang lalaking specialist daw sa Maynilad. Batay sa kanilang napagkasunduan sa telepono, para raw ito sa mabilis na pag-ayos ng tampered na metro ng salon na pagmamayari ng aktres sa halip na magbayad ng ninety-seven thousand pesos sa kanyang bill sa susunod na buwan. Ang hindi alam ng lalaki, hinuhuli na pala siya sa aktong pangingikil. Nagtungo raw ang lalaki kasama ang tatlong iba pa sa salon ng aktres noong Biyernes ng umaga at sinita ang kanilang metro. Umalis din daw ang mga ito ng walang mapala pero nag-iwan ng cellphone number. Pagdating ng aktres sa salon mula sa kanyang taping, naghinala siyang nangingikil lamang ang mga lalaki dahil alam niyang hindi tampered ang kanyang metro. Kaya tinawagan niya ang mga ito at pinabalik sa salon.
Kunyaring naki, naki-ayon ako sa kanya para kasi yung that time, may mga barangay kagawad na akong tinawag na nag-post as my customer para ma-entrap na sila. Ibibigay ko dun sa kanya twenty-one, yung pang ika twenty-one thousand, nagulat na lang ako nung bigla niyang hinagi sa sahig kasi naka-front ako sa wall. Siya nakakita ng entrance. So sabi ko, pak mo hina-, pagtingin ko sa kaliwa, may mga pulis na pala na dumating.
Nahaharap sa kasong robbery extortion si Leonardo Alonso Junior na nakapiit ngayon sa Manila Police Station three. Nakuha sa kanya ang isang peking I D na gamit ang alias na John Alfred Ortiz, liyabe, metro ng tubig, driver's license at lumang I D ng Maynilad. Dati raw itong nagtatrabaho sa naturang water company pero tapos na ang kanyang kontrata. Hinahanap naman ang isa pa niyang kasama na si Wilvory Galvez na nagpanggap daw bilang Edwin Vargas kay Glydel. Kinumpirma ng Maynilad na serviceman nila si Galvez pero isang buwan nang hindi nagre-report sa trabaho. Dalawa pang lalaki ang inaalam ang pagkakakilanlan. Mensahe niya sa mga suspect.
Alam ko, hindi lang ako niloko niyo. Marami kayong niloko ibang tao na hindi lang alam na talagang fake pala kayo na empleyado ng Maynilad.
Ayon sa isang specialist ng Maynilad na si Lito Parulan na tumangging magpa-interview sa harap ng kamera, pinag-aaralan din ngayon ng water company ang isasampang reklamo laban sa mga suspect. Payo niya sa mga customer ng Maynilad, huwag basta-basta makikipagtransaksyon sa mga nagpapakilalang tauhan nila. At kung may duda, tumawag sa hotline one six two six. Trisha Zafra, G M A News.